Sana all sinusuotan ng ano. <laughs> Hindi ko dinadanas. Charot. <laughs> Ay, naku, takas.
Makikipag-date siguro kayo. <laughs>
<laughs> Natatakot lang ako, baka mahuli ako eh.
Huli ka ng boyfriend mo? Mama mo?
Ng isa ko pang boyfriend.
Aha!
<laughs> Nung nagkita kami ng birthday ko ng gabi, katabi pala nun ng yung Hotel Sogo dyan sa may sa Buendia.
<laughs> Oo.
Nag-check-in kami doon.
Aray.
Hirap na hirap na ako. Okay. Lumabas pa.
May nakuha ulit tayong booking. Papuntang Quiapo. Hotel sa Quiapo. So, ang pangalan niya, tingnan natin. May Joy ba? Ha? So, hindi na naman Joy. Ang ilap mo naman, Joy. Ayaw mo magpa-free ride sa akin. Hair cover, ma'am.
Hindi na.
Hindi na.
May sana all?
Ayun, sakto lang po.
Okay. Sana all sinusuotan ng ano. <laughs> Hindi ko dinadanas. Charot. <laughs> Kuya, iiwan mo ako? Go!
Hindi po.
<laughs>
Ayos lang, mama.
Okay.
Kaya?
Uh-uh. Ayan. Ako pa ba?
Let's go, ma'am.
Okay. Ay, naku, takas.
Ano, ma'am?
Takas ako. <laughs>
Doon ba kayo nakatira?
Sina- Boarding lang.
Makikipag-date siguro kayo. <laughs>
<laughs> Natatakot lang ako, baka mahuli ako eh.
Nino?
Silang lahat. <laughs>
<laughs> Mahuli ka ng boyfriend mo? Mama mo?
Ng isa ko pang boyfriend. <laughs>
Aha! <laughs> Lagot talaga yan, ma'am.
Kabado bente po. <laughs>
<laughs>
Ba't kasi ganun, no?
Bale.
Pag isang beses ka nang naloko, nang loloko ka na rin. Ba't alam totoong tao, alam ano, alam mo yun?
Hindi. Hirap makahanap ng kwan.
Ayan. Ah, oh.
Seryoso.
Alam mo yung tinatawag na greatest love ngayon? Yung pag tumaon ka ng ganitong edad sa atin, iba na eh.
Oo.
Alam mo bang kababangon ko lang sa pagkalugmok? <laughs>
<laughs> Mahal ka niya pero hindi ka niya pinaglalaban.
Aray ko, ang sakit niyan!
No?
Sinabi ko sa'yo. <laughs> Ang sakit niyan.
Sabihin niya mahal ka niya pero hanggang salita lang, hindi ka naman niya kayang ipaglaban talaga.
Oo. Yun yung masakit talaga na.
Yun yung greatest love.
Kaya,
Puro sakit pero ayaw mo pa, di mo kayang bumitaw.
oo, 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 totoo yan.
<laughs> Puro na lang sakit. <laughs> Kahit nasasaktan ka na pero sige pa rin.
Hanggang,
Parang ang hirap kasi bumitaw.
oo. Alam mo ba, nag-ano na ako? Nag-hiking na ako. Punta ako sa dagat, sigaw ako doon. Sigaw din ako sa taas ng bundok.
<laughs>
<laughs> Totoo. <laughs> Hanggang sa hindi na ako kumakain. Tapos alam mo ba, kaya sabi ko kakabangon ko lang sa pagkalugmok. Alam mo, nanibago sila sa akin ngayon. Ba't gumaganda ka? Ay, gaganyan sa akin. Ilang boyfriend mo? Wala ako. Pero alam mo kung ilang boyfriend ko? Nananakit na ako.
<laughs>
<laughs> Oo, totoo, nananakit na ako. Hindi katulad dati. Seryoso ako sa buhay, sa totoo lang.
Ilang taon ka na ba, ma'am?
twenty-three.
twenty-three?
Ah.
Ay, bata mo pa pala, no?
Oo. Na, na ano ako eh.
Na in love?
Na in love ako eh. Yun yung
Kina-in love mo, kan ba? Single?
Single siya. Single siya, tapos meron siyang relation na ano,
Ah, meron siyang iba.
Bumalik siya sa ex niya. Then, nung ano, iyak din siya ng iyak. Parang, alam mo yung natatakot din siyang iwan ko pala siya. Yun pala yung reason niya. Natatakot siyang iwan ko siya.
Pero hindi niya maiwan yung isa.
Oo, kaya hindi niya maiwan yung isa.
Ayun yung greatest love talaga. <laughs>
So sabi ko, bakit gano'n?
Sila pa rin.
Hmm. Ano, ah, iniwan na nga niya yun. Tapos na, alam na ng jowa niya na may jowa na siyang iba, katulad ko. Alam mo, lumuhod na yung babae sa kanya. Parang naawa siya.
Naawa siya dun sa iniwan niya.
Tapos, oo, tapos alam mo, kasi naghiwalay kami na, hindi, ala kaming usap-usap.
Ah, naghiwalay kayo, ma'am?
Oo, hindi kami nag-usap. Tapos alam mo ng birthday ko, October.
Opo.
Nagpunta ako dyan sa ano, sa Gourmet Cafe. So, doon ako, nag, ano, nagkape. Birthday ko ah.
Pinunta, parang pinuntahan mo talaga siya.
Hindi, trip-trip ko lang. Tapos tumawag yung kaibigan niya, yung katrabaho niya na, andito si...
<laughs>
Ano ginagawa niya? Nagkakape. Eh, hindi naman ako nagkakape. <laughs> Birthday ko yun, ah. Tapos nung ano ganyan, edi, punta siya doon, tumaas siya.
Pumunta siya.
Oo. Treat niya yung kape, sabi niya, happy birthday. Ha? <laughs> Nakita ko sa likod ko. Papakita ko siya sa'yo. Ang pogi, puta.
Pero nagkabalikan na kayo, wala na?
Nag-uusap na lang kami na para kami. Ano, nung birthday ko na yon, di nung umaga, nagkita kami.
Oo.
Tapos nag-delivery niya ako ng kape, yung kape ko. Then nung anong ganyan, nung gabi na, sabi niya, may lakad ka? Ba, makikipag-date ka sa boyfriend mo, ah? Ah, gago ka, ah, sabi ko. Anong boyfriend pinagsasabi mo? Tapos ako na ganyan. Akala ko may boyfriend ka na. Ganyan.
Pero ulo ka ba? Ako, wala akong boyfriend. Bakit ako mag-boyfriend? Nandiyan ka naman. Kaya nagbabulahan na ulit kami.
Oo.
Ayun, ayun. Ayan siya, oh.
Ah, oo.
Ang tang... Ay! Ang pogi sa personal!
<laughs>
Tapos, ang tangkad.
Pero sakit.
Tapos, nung ka na ganyan, alam mo, nagkita kami ng birthday ko, gabi. Nung nagkita kami ng birthday ko ng gabi, katabi pala nun ng, yung Hotel Sogo dyan sa may, sa may Pasay, sa Buendia.
Oo.
Nag-check-in kami doon. Eh, naboboring ako. Kumbaga, hindi kami nag-uusap. Nag-hotel kami, pero hindi kami nag-uusap na ano. <laughs> Sabi ko, sabi ko, kinuha ko yung ano, yung ano ng food nila. Menu.
Oo.
Uh, so, kinuha ko yung menu. O, order tayo ng beer. Sabi ko, isang bucket. So, nag-order kami ng isang beer, isang bucket. Naubos na namin yung dalawa. Tig-tatlo kami. Eh, mahina kami dalawa uminom. Alam mo, may tama na kaming dalawa. Sabi niyo, sabi, sabi niya, halika. Sabi, bakit? May pupuntahan tayo. Gusto ko, ngayong birthday mo, masaya ka. Saan? Body? <laughs> Alam mo ba? Alam nga naman ikaw ang nakamove on, tapos ako hindi. Bakit tingin mo nakamove on ako? Ganon yung ano niya. Hirap na hirap na ako. Akala mo, sabi niya. May tama na rin siya eh. Lumabas pa. Parang hirap na hirap na ako. Pinipilit ko lang, sabi niya. Tapos sabi ko, bakit sino bang hindi nahihirapan sa atin? Tapos eh, pag hindi daw niya ako nakikita. Pag hindi kita nakikita, hindi mo kasi alam. Sabi niya, ganyan, pag ganon. Ala, eh, hindi ko, parang feeling mo kanya, ang saya-saya ko, pinapakita ko lang sa'yo na masaya ako, pero deep inside, sabi niya, ang sakit-sakit ko. Hindi, hindi ako nag-react nung time na yun, pinakinggan ko lang siya.
Ah?
Ang hirap. Pinipilit lang namin dahil, ah, ano siya dun sa girlfriend niya, naaawa siya.
Awa.
Oo. Pero legal kami sa magulang ko, tapos magulang niya. Bahala siya sa buhay niya, basta siya masaya. Masaya naman kami ng ganyan lang, okay na yan. <laughs>
Pero deep inside, ang hirap. <laughs>
Hirap talaga. Pero parang nakakaano na rin ako eh. Dahil sa mga ginojowa ko ngayon.
Ito yung jowa mo talaga, ma'am?
Oh, ito talaga yung jowa ko na meron nga eh, nanligaw sa akin, ang pangit. Pero ang daming pera. <laughs> Ang daming pera.
Nag-work ka na ba, ma'am?
Ha?
Nag-work ka na?
Ano?
Nagtatrabaho ka na?
Oo.
Ah. Anong province mo?
Nueva Ecija?
Ala, Ilocana ka.
Ha?
Ilocana?
Oo.
Ala, Ilocano ako. Saan ka sa Nueva Ecija?
Talaga ba?
Saan ka sa Nueva Ecija? <laughs>
Pantabangan ako.
Ala, dinadaanan ko yan. Baler ako.
Baler ka?
Oo.
Alam mo yung Castañeda?
Oo naman.
Doon nakatira yung magulang ko ngayon.
Ah, doon nga yung asawa ng uncle ko eh, Castañeda.
Hala kayo. <laughs>
<laughs> Taga doon ka lang pala, Nueva Ecija. Mother ko kasi taga Rizal.
Taga Rizal, galaan ko yung Rizal. Saan sa Rizal?
Tapos yung sa mismong Rizal, tapat ng munisipyo, doon yung bahay ng uncle ko, siya yung konsehal siya ng bayan doon.
Ah, galaan ko ang Rizal.
Acosta family.
Caloocan, Gulod. Ah, Acosta, puta kay. Uy, tropa ko yung mga Acosta doon.
Uy, puro pinsan ko yung mga Acosta doon. <laughs>
Dito sa ano, sa norte.
Oo, kasi yung line, halos lahat ng Acosta doon, kila, uh, kamag-anak namin.
Makilala mo sila Mimbong, ganon.
Hindi kasi ako lumaki doon eh, pero napunta lang ako namamasyal. Lu, uh, tanong mo lang pag kilala nila yung Louie Acosta.
Ah. Ay, so Ilocano. Louis Acosta?
Oo.
Iga.
Kilala mo?
Oo.
Hala, uncle ko yun. Ba't kilala mo?
Eh, paano ipapa niya yung... Gagi.
Patay na papa niya, di ba?
<laughs> Ha?
Patay na?
Oo, patay na yata yun.
Oo, yun. Yung papa niya, tapos yung lolo, lolo ko magkapatid.
Talaga?
Ba't kilala mo si Uncle Louie?
Eh, sabi ko nga sa'yo, dyan sa Rizal galaan ko. Ah,
Ay, ay. <laughs>
kahit saan sa Rizal.
Seryoso? <laughs>
Oo. Saan ka nakatira dito?
Nagbo-board lang ako sa kwan. Uh, diyan ako sa Buendia na uwi.
Nagwo-work ka sa?
Diyan sa Ayala, tapos part-time ko to. Kauwi ko lang kanina.
Anong, anong work mo?
Secret. <laughs> Diyan lang sa Ayala ako napasok.
Ah, ah. Ah, okay.
Sa saan ka dito? At,
Diyan na lang. Hala ko!
ay. <laughs> Kaway ka, naka-vlog tayo. Okay lang. <laughs>
<laughs> Gagi, wag. Hala ko yung camera. Nakikita mo ako.
Hindi, i-blur ko yung mukha mo. Pero taga saan ka doon? Sa kwan? Sa Rizal? Ay, Nueva Ecija.
Pantabangan sa Kapitolyo.
Ah. Ay, ingat ka. <laughs> Mag halos magkakababayan pala tayo. Upload ko na lang, tapos i-blur ko yung mukha mo. <laughs> Hindi, okay lang. Kung hindi natin i-upload, okay lang naman. Ah, okay lang pati.
Ano mo?
Ito. Yung
Hindi ko makita ko.
Sasabihan na lang kita. <laughs> Ay. <laughs> Tara. <laughs>
Minsan pwede ba kita na ano?
Ano? Ito. Subscribe na natin. I-all na natin. <laughs> Pag kun may lakad ka, chat mo ako. Ay. zero nine.